Ikaw rin ba ay nakakaranas at nagtitiis sa mga anxiety symptoms? Ito yung nagpahirap sa akin sa loob ng 17 years. Ito pala yung mga symptoms ko. Baka symptoms mo rin. Panic attack. Ito yung pinakaayaw ko noon. Andyan yung hirap kang huminga, na parang katapusan mo na. Tapos, manlalamig kamay at paa ko. Hanggang sa namamanhid na mga kamay, paa, at buong katawan ko. Andyan din yung takot. Takot mag-isa, walang kasama, takot umalis, takot lumabas, takot sumakay ng jeep, takot lagi kahit walang dahilan. Nahihilo, hindi makatulog na maayos, nagpapalpitate, nerbiyos, nag-o-overthink, may negative thoughts. Feeling ko marami akong sakit, lalo na sakit sa puso, aneurysm. Basta lahat ng sakit, feeling ko nasa akin. Para bang sakit mo, sakit niya, sakit nila, sakit ko na rin. Nakakatawa, no? Pero alam nating sobrang totoo. Kahit alam natin na lahat ay nasa isip lamang. Ikaw, anong symptoms mo?